May ginawan kasi kami dati. Opisina siya. Ano siya eh, magkatabi siya. Opisina, tapos yung kabila, doon kami nagtatrabaho. Puro skim coat yun. Puro pader. Ginagamit puro acrytex. Naaamoy nila yung ano, mga nag-opisina, mga babae. Naaamoy nila yung ano, baho ng acrytex primer. Pucha, mabaho talaga. Pinapatigil kami. Nadedelay ng nadedelay yung trabaho. Ayaw kasi ng ano eh, flat latex na malabnaw eh. Matibay din naman yun. Hindi lang yun matibay kapag hindi alam gamitin. Ito, puro flat latex yan, oh. Hmm. Malabnaw na flat latex. Tapos pangalawa yung pang-primer na, flat latex din. Pinapatuyo ko maigi yung malabnaw na ano, flat latex. Yun yung pang-sealer ko. Pinapatuyo ko maigi. Ginagawa ko maghapon liha. Pag alas tres, tapos ang break time, sealer na ako nun. Kinabukasan na ako magpa-primer. Para tuyong-tuyo talaga yung sealer. Hindi ko siya pinapwersa na pagka-sealer, hahawakan ko yung pader, basa-basa pa. Hindi ko siya pinapwersang primeran agad. Para sa akin lang yun ha. Ewan ko sa iba. Kasi parang pagbasa pa, tapos patungan mo siya. Parang pinakapal mo na ng pinakapal eh. Mas madali siya magchicharon.